Kami ay matatagpuan sa rehiyon ng Kaluga, malapit sa nayon ng Osorgino. At sa harap mo ay ang simbahan ng pamamagitan ng Banal na Ina ng Diyos na may isang napakakagiliw-giliw na tampok na aming susuriin o sa halip ay pakikinggan. Ang mismong gusali ng templo ay bilog sa hugis. Hindi ito madalas mangyari. Kadalasan ang aming mga templo ay parisukat, ngunit ang isang ito ay bilog. At pumasok na tayo sa loob. Nararamdaman mo pa ba? I'm saying, anong klaseng echo ang meron, gaano kalakas? Bukod dito, sapat na ang simpleng paglalakad sa sahig na lupa. Ito ay hindi tile, ito ay buhangin lamang na may ibinuhos na lupa dito. Ngunit gayon din kung gaano kalaki ang nakikitang tunog. Ang mga acoustics dito ay napakaganda. Kahit na sa kabila ng mga butas na ito, ang kawalan ng isang altar, ang kawalan ng salamin, oo, kung saan ang tunog ay dumadaan, ang maliit na butas na ito. Ang ganda pa rin ng acoustics dito. Hindi ka man lang makabulong dito, maririnig ang lahat. Ito ay sinasadya at ito ay isa sa mga tungkulin ng mga simbahan upang mayroong tiyak na acoustic resonance dito. Itinayo ng arkitekto ang gusaling ito na may ideya na dito mismo sa napakabilog na silid na ito, magkakaroon ng pinakamagagandang acoustics. Ito ay isang tiyak na istruktura na may isang tiyak, direktang pisikal na layunin. Dito sila gumawa ng tunog, dito sila gumawa ng echo. Ito ay isang acoustic resonator tungkol sa nakarating talaga sa akin. Ang tunog ay naaaninag at nakakakuha ito sa akin kahit na mula sa loob at sa likod ng aking ulo ay parang, oh, nakaka-goosebumps pa ako sa loob. Ang aming mga ninuno, tingnan mo, alam nila ang pisika ng tunog, alam nila ang pisika ng mga acoustic wave na ito, at nagtayo sila ng mga gusali kung saan ang mga alon na ito ay pinalakas ng maraming beses. Bam! Ito, kahit isang sampal lang, tungkol sa. Ipinahihiwatig nito na hindi sila nakakatakot tanga doon, makitid ang pag-iisip at madilim. Oo, na natatakot sila sa Panginoon at nagtayo ng mga simbahan na may mga icon. Hindi, ginawa nila ito upang makagawa ng isang acoustic resonator, upang ayusin, upang dalhin ang mga tao dito at may mangyayari sa kanila dito.